Doktor Jose Rizal, Andres Bonifacio at Apolinario Mabini. Ilan lang sila sa mga sikat na bayaning bidang-bida sa mga libro ng kasaysayan. Sa Assignment Pilipinas, natuklasan naming ilan sa ating mga bayaning hindi kasing sikat na mga nabanggit ang tila nakaligtaan na ng marami. Hindi man sing popular, di naman matatawaran ang naiambag nila sa tinatamasa nating kasarinlan ngayon. Kaya't nararapat lang na kilalanin at pahalagahan natin ang kanilang kabayanihan. Narito ang report. Kilala mo ba sila? Wala sigurong Pilipino ngayon ang hindi nakakakilala sa mga bayaning ito. Eh sino naman sila?
Hindi ko kilala.
Pero nilagay lang po siya dyan, hindi namin alam.
Nilagay lang po siya dyan.
Si Sakay. Hindi ko nga alam eh.
Siya si Macario Sakay, isang Pilipinong general at miyembro ng Katipunan. Ang gabewang niyang buhok, simbolo raw ng oposisyon at pakikipaglaban niya sa mga Amerikanong sumakop noon sa Pilipinas. Nang tumanggi si Sakay na sumuko at itigil ang laban sa mga Kano, imbes na kilalaning bayani, inilarawan siya bilang isang bandido at kailanmay hindi inilinya sa mga naging pinuno ng ating bansa.
Nung sumulo, sumrender na o sumuko na si Aguinaldo uh, at nagpalabas na ng kautusan na magsisuko ng lahat. Inako ni Macario Sakay na tuloy ang laban at dahil wala namang uh, kumukuha ng pagkapangulo, inako niya pagkapangulo ng, ng kilusan.
Ako si Raymond Red, ako isang filmmaker.
Ang pagiging absent ni Sakay sa ating mga history books ang nagtulak sa batikang direktor na si Raymond Red para buhayin ang anyay kinalimutang bayani. Taong nineteen ninety-three, isinapelikula ni Direk Raymond ang talambuhay at kontribusyon ni Sakay sa ating kasaysayan.
Uh, naalala ko, high school pa ako, nabasa ko ng konting-konti, no, na mention lang si Macario Sakay sa isang history book. Naisip ko noon na talagang napakabigat na, na challenge yun, ano, yung task at hand to create a factual, no, presentation ng, ng storya ng isang totoong tao, no, lalo na isang mahalagang tao na naging parte ng history ng Pilipinas.
Bayani sa maling panahon. Yan naman ang bansag sa dating general na si Artemio Ricarte na kumampi noon sa mga Hapon. Dahilan daw para itakwil siya ng ilan at hindi kilalaning bayani. Bagamat para sa ilay wala siyang panama sa ilang national heroes, kinikilala si Ricarte bilang isa sa pangunahing pinuno ng rebolusyon sa Cavite laban sa Espanya at Amerika noong eighteen ninety-six. Ginamit niya ang alias na Vibora, Espanyol para sa salitang viper, isang makamandag na ahas. Para sa bayan ng General Trias Cavite, ang bayang umampon sa kanya, si Ricarte ay isang bayani.
Dito siya nagturo na ng anim na taon, simula pa noon. Tapos, nang Lumaban siya rito nung panahon ng rebolusyon. Tapos naging adopted son na siya rito.
At tila paborito din siya ng mga estudyante rito.
Si Artemio Ricarte po ay isa pong magiting na bayani na ayaw po niyang mapailalim tayong mga Pilipino sa ilalim ng mga dayuhan.
Ilang beses po siya na na tinulak ng mga Amerikano na manumpa sa kanila, pero hindi po siya nanumpa, naging tapat po siya sa bansang Pilipinas.
Kaya naman talagang proud apo si Nanay Luz Viminda ng kanyang Lolo Vivora.
Karangalan namin dahil naging lolo namin ay isang general na matapang at saka talagang may paninindigan siya.
Marami pang bayaning tulad ni Sakay at Ricarte na tila nabura sa ating kasaysayan.
Hindi nga sila naisali sa rolyo ng mga bayani sa paaralan. At minsan naman, uh, mismong gobyerno ang nagtatago sa kanilang kasaysayan. Dahil yung kanilang legacy o yung kanilang uh, kasaysayan ay uh, nagsasaad ng isang uh, paraang uh, ano, kumbaga, uh, armadong pakikibaka.
Wala mang sariling monumento, pinagkaitan man ng puwang sa mga libro. Mahalagang balikan at kilalanin ang mga naging kontribusyon at sakripisyo ni Sakay at Ricarte para masigurong patuloy na pangalagaan ang kalayaang minsan din nilang ipinaglaban.